Ipakilala ang isang taong kahit kailan ay hindi tayo iniwan. Ang isang taong tunay na nagbigay ng pagmamahal sa aking mga nanay at tatay. Palakpakan po natin ang batang galing sa hirap, nagsumikap. Palakpakan po natin ang Batang Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Thank you. Maupo po kayo. Hi! Hello! Taas nga kamay, taas kamay. Galaw-galaw, baka may stroke. Ah, ingat, ingat. Ah, tingnan nga natin kung sino pa gising. Nako, tingnan natin ha kung sino ang malakas. Doon sa Kodli. Hi! Hello! Malakas. Itong wakali. Tingnan natin ha. Hi! Hello! Nako, may kalalagyan tong nangka. Tingnan natin. Hi! Hello! Ba, malalakas pa mga lolo't lola ko ah. Magandang hapon sa inyong lahat. Salamat po sa inyo at tinugon.